Teroristang grupo ng Hamas, dismayado sa naging resulta ng pagpupulong ng Islamic Nations na naglalayong isulong ang tigil putukan sa Gaza. Sa naganap na pagpupulong ay naging sentro ng usapin ang iminungkahi ng Algeria at Lebanon na ipatigil ang supply ng produktong petrolyo sa Israel, kabilang na ang ilang kasunduang pang-ekonomiya ng mga Islamic Nations para sa Israel. Gayunpaman ang Saudi Arabia, UAE, Jordan, Egypt, Bahrain, Sudan, Morocco, Mauritania at Djibouti ay tumanggi sa planong ito. At ayon sa Saudi Crown Prince na si Mohammed bin Salman ay mas palalalain lamang nito ang sitwasyon sa maraming bahagi ng mundo na tiyak makakaapekto rin sa mga Muslim countries na gagamitin ang produktong petrolyo para lamang mapatigil ang digmaan sa Gaza. At iyan ay dahil malinaw sa Saudi Crown Prince na makatatanggap rin sila ng economic at political pressure mula sa iba't ibang bansa na sumusuporta naman sa Israel, gaya ng Estados Unidos na mangangahulugan ng mas malawak na kaguluhan at pagkakaroon ng malawak na kagutuman para sa mga ordinaryong tao. Gayunpaman bilang suporta ng Saudi Crown Prince sa Islam community ay kinundena nito ang Israel sa labis umanong pag-atake sa Gaza na nagiging sanhi sa pagkasawi ng mga inosenteng buhay. Kaya't nananawagan ito sa UN na bumuo ng isang mabisang hakbang upang matigil na ang putukan at planuhin ng maigi ang pagbibigay ng tulong sa mga sibilyan sa Gaza. Kaya naman dahil dito, ang naging resulta ng pagpupulong na dinaluhan ng 57 leaders ng Islamic countries ay bigong makabuo ng konkretong plano sa kung papaano magkakaroon ng tigil putukan sa pagitan ng Israel laban sa Hamas at ilang grupo na pawang sinusuportahan ng Iran. Kaya naman dahil dito ay nagalit ang teroristang grupo ng Hamas sa pagpupulong na ito at ipinahayag na hindi na dapat pang makipagkasundo sa Saudi Arabia ang Iran at ilang mga kaalyado nito dahil ayon sa Hamas ang Saudi Arabia, kabilang ang ilang taga-suporta nito sa Arab nations, ay walang pakialam sa kanilang ipinaglalaban at mas kinakampihan umano nito ang mga taga-kanluran. Pero bakit nga ba hindi direktang maatake ng US at Israel ang Iran? Gayong malinaw naman na sa lahat na ang Iran ang nasa likod ng mga teroristang grupo na umaatake sa Israel at base ng mga Amerikano. Iyan ay dahil alam ng US na ang Iran ay suportado ng China at hindi lamang iyan dahil malinaw para sa US ang estratehiya ng China na kung ang US ay direktang makikidigma sa Iran ay tiyak na uubos ito ng maraming sandata, panahon at pera at mas lalong lalaki ang galit ng mga Arab nations sa kanila dahil magkakaroon na naman ng sibilyang panangga ang mga terorista na sasabihing idinadamay ng Amerika katulad ng ginagawa ng Hamas sa Israel. Kaya't mas pinipili ng US na kalabanin na lamang paunti-unti ang mga teroristang grupo na pinopondohan ng Iran kaysa sumagad sila sa isang malawak na digmaan dahil alam ng US na bukod sa Ukraine at Israel ay napakalaki rin ng posibilidad na magkakaroon pa ng ikatlong digmaan sa East Asia na posibleng magsimula sa Taiwan at South Korea. Sa katunayan, ng Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk Yeol ay tila nakakatunog na na magkakaroon ng surprise attack mula sa North Korea gaya ng ginawa ng Hamas sa Israel. Kaya naman ang US at South Korea ay mas pinalalakas na ngayon ang defense system at maging ang opensiba ng South Korea sakaling maglunsad ng surprise attack ang North Korea. Kaya't kung ang US ay haharap sa mas malawakang labanan kontra sa Iran na sinusuportahan ng China at Russia, ay tiyak maiipit sila ng matagal sa digmaang ito dahil nga sa mga sibilyang panangga ng terorismo. Kaya't kung mangyayari ito, ay dito bubuhos ang mas maraming puwersa ng mga Amerikano habang magagawa namang salakayin ng North Korea ang South, habang ang Russia naman laban sa Ukraine at ang China sa Taiwan. At dahil labis-labis ang puwersa ng China para sa Taiwan, ay magagawa nitong sabayan ang Japan at tumulong sa North Korea laban sa South Korea. Ganon din ang Russia na maaaring magpadala ng tulong sa China laban sa Japan at South Korea habang busy ang Amerika sa isang all-out war laban sa Iran, Syria, Lebanon at iba pang mga bansa sa Middle East. Kaya't sa ngayon ang pakay ng US ay matapos na agad ng Israel ang digmaan nito laban sa Hamas dahil sa oras na mas lumawak pa ang digmaang ito ay napakalaki ng tsansa na wala nang babalikan pa sa East Asia ang mga Amerikano. Kaya't ang tanging natitirang solusyon para sa Amerika ay mabasag nito ang alyansa ng Iran, Russia at China. Pero sino nga ba sa tatlong ito ang posibleng mahugot nila? Kung ang Iran kasi ang pakikisamahan nila, ay tiyak na malalagay sa alanganin ng Israel kung mananahimik sila. Samantala kung ang China naman ang pakikisamahan nila, ay mas malaking rehiyon ang masasakop nito, kabilang ang Taiwan at buong South China Sea. Pero kung ang Russia ang pakikisamahan nila, ay mangangahulugan naman ito ng pagkatalo ng Ukraine laban sa Russia. Subalit hindi ba't mas mainam pa ito kaysa ipagpatuloy ang digmaan sa magkabilang grupo, kung saan pera, sundalo at kagamitan lang ang nauubos sa mga Ruso, habang pera, sundalo, infrastruktura, kabuhayan at buhay ng mga inosenteng tao naman ang nawawala sa lupain ng mga Ukrainians. Iyan ang dahilan kung bakit nasabi ni Valery Zaluzhny, ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of Ukraine, na naabot na natin ang antas ng teknolohiya na naglalagay sa atin sa isang stalemate at malamang na walang malalim at magandang tagumpay sa digmaan. Kaya't mas mainam na ang tigil putukan kahit pa ang kapalit nito ay ang ilang bahagi ng lupang kanilang ipinaglalaban na sa umpisa pa lang sana ay naiwasan kung naging mas malawak ang desisyon sa umpisa ng kanilang pamahalaan. Dahil hindi naman ang mga sibilyan ang problema sa usaping ito kung hindi ang kagustuhan lamang ng mga nakaupo sa kanilang gobyerno na magkaroon ng mas malakas na militarisasyon laban sa mga Ruso dahil sa pangarap ng Ukraine na mabawi ang Crimea na tuluyang inokupa noon ng Russia dahil na rin sa pagnanais noon ng Ukraine na mapabilang sa NATO. Kaya't habang nagnanais ang Ukraine na mapabilang sa alyansang ito, ay tiyak na unti-unting sasakupin ni Putin ang bansang ito.
Kaya't ang pagpupumilit ng Ukraine na mapabilang sa NATO ay walang magandang patutunguhan kung hindi ang isang tiyak na digmaan, at sa digmaang ito ang mamamayan lamang ng Ukraine ang dehado, habang sa Russia naman, pera, sundalo at armas lang ang kanilang isinusugal sa digmaang ito. Kaya't kung maitatama ng US ang pagkontra nila sa Russia at muli itong mapapanatag sa pakikipagkalakalan sa kanila, ay tiyak magiging bangungot ito para sa China, dahil kung ang Russia ay mas mapapalapit sa Amerika, ay mangangahulugan ito na ang mga oil-producing countries sa mundo ay mapapanatag din sa mga Amerikano tulad ng tiwala ng mga ito sa mga Ruso, na kahit pa hindi 100% ang tiwalang ibibigay nito sa mga Amerikano, ay tiyak na mas magiging mapayapa ang mundo kaysa sa kaliwat kanang digmaan ngayon na nagaganap sa ating mundo. Gayunpaman kung maagang magtatapos ang digmaan sa Israel, ay mananatiling malaya ang Amerika para makipagsabayan sa China sakaling sumiklab ang digmaan sa East Asia. Kaya't kung mapapansin natin, kahit pa ang US ay may kakayahan na bombahin ang Iran, ay nagpipigil pa rin sila, at kahit todo ang kanilang suporta sa Israel, ay nananawagan pa rin sila ng tigil putukan sa Gaza. Nang sa ganun ay humupa ang galit ng Muslim community sa kanila at hindi na lumawak pa ang nangyayaring gyera. Pero kung magpupumilit na palawakin ng Arab nations ang digmaang ito at magkakaroon ng direktang all-out war laban sa mga Amerikano, ay tiyak maraming bansang Arabo ang maglalaho sa mundo. Gayunpaman sa kabilang dako, ay tiyak na magwawagi rin ang China sa East Asia. Na kalaunan ay tiyak posibleng maging pagpapatuloy ng mas malawakang gyera sa Asia. Iyan ang dahilan kung bakit sa daming beses na inaatake ng teroristang grupo ang mga base ng Amerika, ay napakadalang lang gumawa ng aksyon ng Amerika laban sa mga pag-ataking ito, na nagiging dahilan naman para tawaging mahina ang administrasyong ito. Pero sa totoo lang, ang kahinaan ng administrasyong ito ay nagsimula lahat sa kanilang pagbibigay ng pag-asa sa Ukraine na mapabilang sa NATO, na naging daan sa mas masalimuot na ugnayan nila sa mga Ruso. Kaya't ang Russia lamang din sa panahong ito ang maaaring gamitin ng US upang maitama ang pagkakamali nilang ito, dahil tanging ang China lamang sa ngayon ang tunay na kaaway ng mga Amerikano.